Yung mga katong, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, i-update ko po kayo dito sa ating alagang palay, ano. Dito nga po kami sa alaw ni Missus Yan. Alam niyo po mga katong, ito po yung sinasabi ko, ano. Uh, nagtanim po kami, ah, nagtanim po ako ng nagtanim ng talbos dito. At saka ito yung papaya. Tsaka yung mga tanglad, ayan. So, ang sarap lang na may ganito, ano, na may haharvesting ka. Kahit sa kaprasong lupa, eh, nakapagtatanim tayo, ano. Tulad po nito, ayan yung sili. Ilang puno po ito. Tinanim naman po nila nito nung nag-aaraw. So, ayan, may mga bunga na. Tapos, ayan yung talbos na tanim natin, no. Makakapal na. Ayan po sila mga katongs, hanggang doon. Tapos, ang plano ko nga po dito, punuin ng talbos, kahit talbos man lang kako. Sa araw-araw, pwedeng ibenta. So dito, napagtanim na ako ng dalawang tudling. Yan. Yung kuwan po kasi nito, yung binhi, doon ko po kinukuha sa pinagtaniman namin ng sili. Yan. Kapag ka may nakita na akong tumutubo ron, eh, kinukuha ko at nililipat ko rito. So, ayan. Ito tataniman natin kasi maganda naman yung lugar nito. Laon. Tapos may mga tanim tayong ilang talong dito. Pipitas nga po ako ngayon. Tapos ayan, siling native. Ayan po. Dami oh. At kagandahan pa po nito, may sampalok. Ayan, ang daming bunga. Daming pong bunga yan, yung sampalok. Ha? Ayan. Makapal po bunga niya mga katongs. Kaya lang ang kilo ng sampalok ngayon mura na kasi panahon ng sampalok. Bawasan na natin. Ha? Yung papaya natin dito mga katongs, medyo na delay, na atrasado. Na tamaan mo kasi ng spray, nagbomba ako. Ayaw na ayaw pala ng papaya na ini-sprayan kahit na yung panghayop lang kasi nangungulot yung kwan.
Nangulot yung uh, usbong niya. Ayan po, ngayon, ginawa ko, pinutol ko. Ito po ngayon ang tumubo, basal. So, dito naman din sa kabila. Ayan. Kasalukuyan ng gumaganda. Kailangan tatanggalin natin yung mga damo sa paligid. Ayan. Kasalukuyan po nag-uusbong. Pero yung isa po rito na hindi tinamaan ng spray. Ayan na po, malaki na. Ayan. Kukuha na na natin. Ha? Hayaan muna na yung kumapal, ano? Ha? Oh, ba't binunot mo yan? Talbos yan.
Hindi, hindi, hindi. Gapang. Gapang na yan. Ay.
Eh, dito, dito sa gitna doon, sa madalang yan. Palay natin mga katongs hanggang katapusan. Baka ma-harvest. Yan. Medyo mapula na. Ayan o. Ayan mga katongs. Kaya lang, siyempre eh, tinamaan tayo ng kwan eh, ng nasa medyong iba kasi gawa nung sumasapaw eh nag-uulan. Ang nangyari po eh nagkaroon ng mga kulatikan. Ganito. Nasira ang pag pagre-recover niya ng butil. So ang nangyari, nabulok, hindi naglaman. Pero madalang na, madalang lang naman po. Hindi ho talaga maiiwasan yan pagka sumasapaw eh nag-uulan, ano. Ang taning ko rito hanggang katapusan. Yan. Pagka nag-araw kasi nag-ulan to. Alam niyo naman mga katongs, pagka nag-uulan eh matagal pumulay palay. Ma, may talong dito oh. Ha? Ha? Harvest tayong talong. Ayan, at tatalbosan daw natin yung talbos. Sabay na natin to.
Yung tanim natin sa gilid ng kalsada mga katongs, maganda na. Yung sitaw at saka yung talong. Hindi ko lang kayo na-update doon pero okay na. Sabi ni Missus hanggat wala daw talbos to, tamnan ko raw ng pechay. So pwede naman. Mamaya magpupunla tayo ng pechay. Pwede naman din siguro isabog, kapraso lang naman. Ikakama-kama natin yan. Ah, ah. Ayan, nakaharvest tayo ng talong. May bunga pa ba yung sitaw natin dito? Hmm? Bagay, sabi nga nila, mainam daw na natatalbosan to para kumapal. No? Ayan, at tatalbos tayo. Basal pa lang po ito mga katongs. Tinanim ko ito nung nag-uulan. Ngayon, ayan na. Oh. Ay. Nalalagyan doon ma. Pipitasin din natin sili, sayang. Pang ulam-ulam lang mga katongs. Makakalibre tayo sa tuwing umaga dito. Pagka ito eh dumami, hindi lang pang ulam yan. Makapagbenta pa tayo dyan. Alam niyo po mga katongs, mahirap yung walang pinagkakakitaan araw-araw. Tulad ko po, ayan. Wala tayo naging income. Wala tayo naging sahod sa YouTube. Talagang nasasakripisyo natin ng hindi dapat. Kaya mga manok ko kay mga katongs naubos. Na iluluto, na ibebenta. So, wala na tayong choice.
Ang hirap pa naman ng pera ngayon. Kaya pagka nagkasakit, wala. Kaya sana kahit papano eh gawa nito makakalibre tayo ng ulam. Pagka may tanim tayong konti. Ayan. Hmm. Wala na, pwede na. Sili, pitasin mo. Benta mo kay Aiko. Ba, mahal ng sili ngayon. Tatlo limang piso. Hmm. Yung tanim namin, sana tumama. Kasalukuyan namumulaklak. Karami nun mga katongs. Alam niyo ba presyo ng sili ngayon sa palengke? seven hundred, six hundred, isang kilo. Ba, maka isang bundle ka lang pala, seven thousand ano. Ah. Pagka naka sampung bundle ka, seventy thousand. Hindi, totoo nga mga katongs, ganun na presyo ng sili. Sa ngayon na. May pag-asa pa raw tumaas pa. Dahil wala namang ganong nagtanim nun. Oh. Ito.
Ay, kalbo. Balok ko.
Huh?
Kalbo sa balok.
Dahil nga yun. Ah, mura naman eh.
Kiyatin mo.
Tsaka na lang, pagka mabigat na.
Kiyatin mo kaya? Ay. Sino mo?
Okay na, tara. Yung sitaw yan na na.
Kapit ko tatlong piraso.
Ha? Alin?
Ay, sige.
Ah, makapal na yan. Patatabaan ko para mabilis kumapal. Tara.
Ay mo.
Tinamaan ng grass cutter. Ito ah. Tinamaan pala lahat dahil na. Yun. Medyo marami pala eh. Huh?
Ay,
Huh? Yun.
Hindi pa. Ay, robot, hindi pa. Kasi mga tinatangkali kayo sa kasimawaan nyo na nga na.
Ito na yung tanim natin. Talong. Tsaka yung sitaw. Dito na natuka kasi ng manok yung mga talong dito. Pero ayan, tutubo naman. Itong gawi, yung tapat ng tulay. Nakakawala yung mga manok kasi. Kaya kumakabila. Ito pa yung tanim nating talbos dito sa bahay. Sa tabing bahay, ayan. Makapal na rin. Sa may pagitan ng tanglad.
Ayan po. Yan mga katong, ito yung tanim natin na siling Carolina Reaper. Yan. Ang ganda na oh. Tapos ayun, may tanim tayo luya. Luya. Ito yung yung kwan, yung na, nalanggam yung talbos ngayon, naputol. Nagsanga naman siya ng tatlo kasi maiksi, maliit pa lang yan nung na ano yung talbos. Ito, pinataas ko ng dalawang dangkal at saka ako pinutol yung uh, kinapon. Nung pinutol ko yung usbong niya, ayan, nagsanga po siya ng marami. Sa ngayon, ayan, naglalabas na siya ng pamulaklakan. Ayan. Ayan po. Diyan natin makikita ngayon, mga ilan araw yung bunga ng siling <laughs> siling demonyo ay kaya nga ng mga tao or Carolina Reaper.